Hello, what's up guys? The Marksman, magbabalik. Ito po ako ngayon. Ah, uh, training po tayo gamit martilyo. So ngayon guys, kakabunot nga lang ng ngipin natin kabila. Ito muna ano natin. Ito yung pampupukpok natin sa mukha natin. Martilyo. Kaya Kulit T V, manda ka na dahil puspusan training to. Let's do this. Ah, sarap. Ah, sarap. So guys, ito naman sa kamay. Ayan. Para tumigas yung ito natin part. Ayan guys, namumula na guys, oh. Ayan, pulang-pula na yan. Kaya akala nyo sa akin hindi ako nagte-training. Nagte-training din ako. Kaya handang-handa rin ako sa October. Ah, itong mukha na to, hindi uobra yan. Isa pa. Ah, sarap. Ito pa. So guys, yan. At ito, walang cut-cut to guys. Walang cut-cut to. Ngayon, ah, susubukan natin dito sa bultuhan kung gaano kalakas sumampal. Tingnan nyo, let's do this. Yan guys ha. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano kalakas sumampal. Isa pa. Pa. Yan, so guys, kita nyo. Ganun ako kalakas sumampal. Kaya sa mga, mga kalabang ko dyan, kagaya ni Kulit T V. Kulit T V, handa ka na. I'm the Marksman. Sa muli.
Ah! Marksman lang malakas!
Guys, sampung piso yan guys.
Kita nyo yan?
Sampung piso yan.
Kitang-kita, di ba?
Bayaran nyo ha, bayaran nyo.
<laughs> Yan oh, kitang-kita sa palad yan. Walang labis, walang kulang. Marksman lang malakas. Brr.